Mga nananahimik na sektor ng kooperatiba, umaaray na rin. Hindi na rin uh, mapigil. Kaya tumindig, lumabas ng kanilang uh, comfort zone at humarap sa media, nagpahayag ng kanilang damdamin, ng kanilang mahigpit na pagtutol sa korupsyong nagaganap sa ating bansa. Dahil dito'y umaaray na rin ang sektor ng kooperatiba.
Dagundong, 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 dagundong.
Magandang araw pong muli sa inyong lahat, mga kaibigan. Isa na naman hong paksa ang ating pag-uusapan ngayon sapagkat uh, uh, hindi pa ho natatapos ang mga usapin na may kaugnayan sa uh, korupsyon o usapin o issue ng korupsyon dito sa ating bansa. Marami pa rin ho ang uh, uh, nagpapahayag ng kanilang paglabas o ng kanilang uh, uh, marubdob na pagtutol sa mga pangyayari ho na ito. At uh, ang kanilang uh, masidhing paghiling na magkaroon ng accountability at may maparusahan sa mga pagkakataon po na ito. Ang uh, National Union of Cooperatives o N U C sa pamumuno ni N U C uh, Chairperson uh, Father Anton Pascual ay uh, humarap ho sa media at uh, nagpahayag po ng kanilang uh, panindig laban ho sa korupsyon sapagkat uh, hindi na ho nila maatim, hindi na nila matiis ang mga ginagawang pagsasamantala ng ilan laban sa ating mga kababayang walang kalaban-laban sa pamamagitan ng paglustay ng salapi na dapat sana ay pinakikinabangan ng ating mga kababayan. Mabigat ang mga salitang binitawan ng uh, Union or National Union of Cooperatives sa kanilang pagharap sa media sa pamamagitan ng isang kolektibong manifesto kung saan ay sinasabi nilang tama na, enough is enough, ang sabi ng uh, uh, samahang ito at ng sektor ng kooperatiba.
Ito hong cooperative sector, mga kaibigan, partikular doon sa hindi pa nakakaunawa at hindi pa ho miyembro ng alinmang uh, kooperatiba sa bansa. Ito hong uh, sektor na ito ay uh, walang ibang nais kung hindi ipagpatuloy ang kanilang misyon na paunlarin ang bawat miyembro o kasapi ng kanilang uh, mga kooperatiba. Sa kasalukuyan ho, ang kooperatiba sa bansa ay nasa dalawampung libong mahigit. Ito ho yung mga legit at malinis ang record. Natanggal na ho yung mga uh, na-delist na ho, delisted na ho yung ibang mga uh, matagal na hong hindi nag-ooperate na mga kooperatiba. And out of twenty thousand more or twenty thousand plus na mga kooperatiba sa bansa, ito ho ay merong kabuuang uh, uh, individual members na umaabot po sa labing tatlong milyong mahigit o sa mahigit labing tatlong milyon. Isa lang ho ang naisin ng mga yan. Isa lang ho ang gusto ng uh, kooperatiba at hindi nga sila nakikialam sa totoo lang. Hindi sila nakikialam sa alinmang uh, aspeto ng pamamahala o ng national government. Wala. Sapagkat ayaw ho nila ng ayaw ho nila ng sila ng lilimos. Dahil ang kooperatiba, kaya ho nilang tumindig sa sarili nitong paa. Ganun pa man. Eh, sa kabila ng layunin ho ng mga kooperatiba na ipagpatuloy yung kanilang misyon, sila man ho ay naaapektuhan na rin nitong mga issue ng korupsyon ho na ito. Eh, kaya naman ang tanong ho ng mga kasapi, eh, kailan matatapos itong uh, korupsyon na ito? At kung ito man ay matatapos, ang sabi nila, dapat ay ngayon na. Valid ho yung kanilang hinihingi. At dapat ho natin itong pakinggan. Dapat ho itong dinggin ng ating pamahalaan. Lalo pa, at isa sa mga uh, target ng Pangulo na mapalakas ay ang kooperatiba. Kung inyong maalaala, sa isa sa mga sona ng ating Pangulo, ang kooperatiba ay kasama sa kanyang mga binanggit na tulungan at palakasin, padaliin ang mga prosesong kinakailangan ho nito. Pero hindi ganun ang nangyari eh.
Bagay na may mga aspeto hong pinipilit hong ayusin sa pamamagitan ng mga uh, panukala at mga amyenda sa batas. Sa katotohanan, malaki ang epekto ng korupsyon sa sektor ng kooperatiba. Dahil dito eh, sila'y nanawagan ng agaran at uh, minsan ng hakbang para ho wasakin na yung kultura ng korupsyon at ibalik ang tiwala ng publiko sa ating mga lingkod bayan. Pero paano ito magagawa? Meron hong mga suhestyon na hinihingi ang uh, National Union of Cooperatives. Sabi nila, kailangan magkaroon ng full investigation and prosecutions. Kaya't hinihingi nila ng uh, malalimang investigasyon uh, may kaugnayan sa hindi tamang paggamit ng publiko o ng pondo ng taong bayan. Maging ito ay sa national o sa lokal na level. Kasuhan ng uh, pandarambong at pagnanakaw sa gobyerno o sa kababayan at uh, lalo na yung mga nakikita nating, yung nakikita nilang uh, may mga katibayan o ebidensya. Yung anila'y well documented. Malinaw na malinaw pero parang hindi ito pinapansin. Oh. Kaya naman ho, sama, sana, sabi nila, yung mga guilty parties, contractors, politicians at mga pamilya nito ay dapat ho na uh, usigin ng batas. At yung tinatawag na accountability ay dapat hong maging totoo upang sila ay mahatulan o masampahan ng totoong kaso. Kaya lang ho eh, dito pa lamang ho sa full investigation and prosecutions, parang nakikita natin na yung hinihiling o yung uh, demand ng uh, sektor ng kooperatiba eh parang wala lang. Parang hindi ho effective. No? Parang hindi ho papansinin at mukhang walang mangyayari. Bakit ay kaninyo? Sapagkat sa sitwasyon ngayon, hindi natin maitatanggi na yung mga taong involved sa halip na usigin ay pilit na pinagtatakpan ng mga taong dapat ay umuusig sa mga walang hiya na ito. Di ba?
Kaya tama ho naging hakbang ng uh, National Union of Cooperatives. Magkaisa, magsama-sama, at sa pamamagitan ng mapayapang uh, panawagan ay iparating nila sa, sa pamahalaan ang kanilang marubdob na pagkundena uh, at pagtutol dito sa nagaganap na korupsyon sa ating bansa. Malalim. Malalim ho itong uh, usapin ho na ito. Sapagkat kung ito'y karaniwang usapin lamang, hindi ho, hindi ho gagalaw o kikibo ang uh, sektor ng kooperatiba. Pero nasasaktan na ho sila. Marami na ho silang karanasang hindi ho maganda. Kaya naman ho uh, dumating sila sa punto na manawagan sa pamahalaan na magkaroon ng uh, transparency sa government bidding. Di ba nga? Bagay na ito ho ay tinugon ng D P W H sa pamamagitan ni ngayon ay uh, Secretary Vince Dizon. Pero paglipas ng panahon, ano kaya mangyayari dito? Hindi ba? Ano pa? Uh, bawasan ho yung papel ng mga mambabatas sa investigasyon. Imagine, ano ha? Eh, paano mo nga ba naman pa, uh, baba, uh, ang tawag dito, iimbestigahan yung kapwa mo akusado? Di ba? Paano mo iimbestigahan sa mababang kapulungan kung ang akusado ay kapwa mo congressman? O pwede ba yun? Again, maganda itong panawagan ito. Ang pagkilos na ito ng National Union of Cooperatives sa isang manifesto o isang pagpapatunay na masakit na ho, malalim na ho ang inabot ng korupsyon na ito dito sa ating bansa. Kaya kailangan tumindig na rin ang kooperatiba. thirteen point something or thirteen million plus na mga miyembro ng kooperatiba, may siguro panahon na nga para tayo magkaisa at kumilos ng parang iisa. No? Parang sa ganun ho eh, meron tayong mga taong nagbabantay dyan ho sa mga gawain na yan. Marami pa hong plano ang National Union of Cooperatives. Kabilang ho dito ang pagpapaunlad ng ating ekonomiya, pagpapalakas ng husto ng uh, sektor ng uh, kooperatiba upang makapagbigay ng trabaho, makapagbigay ng kita, makapagbigay ng pag-asa ng pag-unlad sa ating mga kababayan.
Kaya with this, kasabay po ng panawagan ng pagtutol ng mga kooperatiba laban sa korupsyon, kami po'y patuloy din naman sa aming panawagan at imbitasyon. Sumama na ho kayo sa amin. At uh, tingnan po natin yun ho mga oportunidad na meron tayo kapag tayo napasok sa kooperatiba. Maraming salamat ho sa ngalan po ng ating mga kaibigan at mga kasamang lagi pong nasa likod ng ating programa. Thank you very much. Ako po ang inyong yayamanin, sexy at swabing tagapag-komentaryo dito ho sa YouTube. Ronnie Ramos ho. See you again sa mga susunod na episode ng Dagundong.
Dagundong, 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 Dagundong.